Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa Reading Bulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang M na may tunog na M. Magsimula na tayo. Tingnan natin ang mga sumusunod na larawan. Ano ang kanilang mga pangalan? Manok, mansanas, martilyo, mesa, mais, mani. Ang mga nabanggit na larawan ay nagsisimula sa letrang M na may tunog na M. Paano ba gawin ang tunog ng letrang M? Upang mabuo ang tunog na M, pagdikitin muna ang iyong mga labi. Gamitin ang iyong boses upang gumawa ng tunog. Subukan natin. M. Hayaang lumabas ang hangin sa iyong ilong habang nananatiling nakasara ang bibig. Subukang pahabain ang tunog nito. Mm. Mm. Aralin natin ang ilang mga halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa letrang M. Sabihin natin ang salitang mapa ng dahan-dahan. Pakinggan ang tunog ng letrang M sa simula. Mag-practice tayo ng pagsabi ng mapa. Pansinin kung paano ang pakiramdam ng inyong bibig kapag ginagawa ninyo ang tunog ng letrang M. Mapa, mundo, mukha, mama. Magsanay tayo. Tingnan ang mga sumusunod na larawan. Pangalanan ang mga ito at itaas ang inyong kamay kung ang pangalan ng larawan ay nagsisimula sa letrang M. Handa ka na ba? Nagsisimula ba ito sa letrang M? Oo, ito ay mata. Mata. Nagsisimula ba ito sa letrang M? Oo, ito ay manika. Manika. Nagsisimula ba ito sa letrang M? Hindi. Ito ay saging. Nagsisimula ito sa tunog na S.
Nagsisimula ba ito sa letrang M? Oo, ito ay manok. Manok. Nagsisimula ba ito sa letrang M? Hindi, ito ay araw. Nagsisimula ito sa tunog na A. Nagsisimula ba ito sa letrang M? Hindi, ito ay sili. Nagsisimula ito sa tunog na S. Nagsisimula ba ito sa letrang M? Oo, ito ay mansanas. Mansanas. Nagsisimula ba ito sa letrang M? Oo, ito ay mangga. Mangga. Nagsisimula ba ito sa letrang M? Oo, ito ay mani. Mani. Ang mga larawan sa ibaba ay nagsisimula sa letrang M at may tunog itong M sa simula. M, mata. M, manika. M, manok. M, mansanas. M, mangga. M, mani. Magsulat naman tayo ngayon. Ang letrang M ay tumutukoy sa tunog na M. Ito ang malaking letrang M at ito naman ang maliit na letrang M. Magsulat muna tayo sa hangin, ha? Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Para sa malaking M, gumuhit ng isang tuwid na linya pababa. Pagkatapos, bumalik sa itaas at gumuhit ng isang pahilig na linya pababa, kasunod ng isa pang pahilig na linya pataas. Sa huli, gumuhit ng isa pang tuwid na linya pababa. Ganyan magsulat ng malaking titik M. Para naman sa maliit na M, gumuhit ng isang tuwid na linya pababa. Pagkatapos, lumikha ng dalawang magkasunod na kurbang pababa.
Ganyan magsulat ng maliit na letrang M. Ngayon, kumuha ka naman ng lapis at papel. Subukan mong magsulat ng letrang M gamit ang mga ito. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang M. Patuloy tayo mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!